Naisip mo na ba kung anong nangyayari sa ating personal information at sensitive personal information sa tuwing nagrerehistro tayo at gumagawa ng account para makapag-online shopping? Sino ang may pananagutan sa pagproseso ng ating mga personal data? Saan ito mapupunta? Alamin natin! Paubos na ang pagkain ng pusa ni Max. Mabuti na lang at may nakita siyang isang online advertisement ng Possibility Treasures na nagbebenta ng mga pagkain at iba pang bagay para sa mga aso at pusa. Nang si Max ay magche-check out na ng kaniyang mga order sa website ng Possibility Treasures, biglang may lumabas na privacy notice. Nakasaad dito na para maproseso ang kaniyang mga order, kukolektahin ng Possibility Treasures ang kaniyang pangalan, address, contact number, at email address. Pagkatapos maibigay ni Max ang mga kinakailangang personal information, ibinigay ng Possibility Treasures ang mga ito sa Perfect Dispatch para ma-deliver ang mga order ni Max. Pagkalipas ng 2 araw, dumating na ang mga order ni Max. Si Max ay lubos na natuwa kaya't binigyan niya ng 5-star rating ang Possibility Treasures at ang Perfect Dispatch. Kung ating matatandaan, mayroong tatlong karakter ang ating istorya. Si Max, ang Possibility Treasures, at ang Perfect Dispatch. Bawat isa sa kanila ay may iba't ibang papel na ginagampanan kaugnay sa Data Privacy Act of 2012. Data subject si Max dahil ang kaniyang personal information ay kinolekta nang mag-order siya sa Possibility Treasures. Maituturing tayong mga data subject tuwing binibigay natin sa mga tindahan, organisasyon at kahit sa gobyerno ang ating personal information at sensitive personal information katulad ng pangalan, address, kaarawan, contact number, email address, at iba pang impormasyon na maaring pagkakilanlan sa atin. Ang Possibility Treasures ay maituturing na Personal Information Controller o PIC sapagkat ito ang nagkokontrol sa pagproseso ng personal information ni Max. Ang Possibility Treasures ang nagtakda kung ano ang mga impormasyong kakailanganin mula kay Max. Bakit kailangan ang mga impormasyon o ano ang layunin sa pagkuha ng mga ito? Paano ito gagamitin? At kanino ibibigay ang mga ito para maiproseso?
Kung ating matatandaan, kinuha ni Possibility Treasures ang pangalan, address, contact number at email address ni Max upang matugunan ang kaniyang order. Ang mga PIC ang may accountability sa pagtakda ng mga impormasyon na kukolektahin mula sa data subjects kaugnay sa layunin ng pagproseso na kinakailangan nilang ipaliwanag sa kanilang mga data subjects. Siyempre, sa pagproseso ng personal information at sensitive personal information, ang mga PIC ay dapat mayroong lawful basis batay sa DPA. Isang halimbawa ng lawful basis na makikita natin sa ating kwento ay ang pagproseso para matupad ang mga kinakailangan ayon sa contract. Maaari ring pumasok ang mga PIC sa isang outsourcing agreement kasama ang mga individual o kumpanya para sa pagproseso ng personal information o sensitive personal information. Importanteng tandaan na PIC pa rin ang may pananagutan sa personal data na nasa kamay at pinoproseso ng PIP. Kaya mahalaga na maglagay ang PIC ng mga kinakailangang contractual safeguards sa kanilang outsourcing agreement kasama ng PIP. At panghuli, ang Perfect Dispatch ay maituturing na Personal Information Processor or PIP sapagkat sila ay kinontrata ng Possibility Treasures upang iproseso ang personal information ni Max. May mga pagkakataon din na maituturing na PIC ang Perfect Dispatch, halimbawa, kapag pinoproseso nito ang impormasyon ng kaniyang sariling empleyado. Sa ganong sitwasyon, ang Perfect Dispatch ang may control sa scope, purpose at extent ng pagproseso ng impormasyon ng kanyang mga empleyado. Pero sa ating kwento, ang Perfect Dispatch ay isang PIP. Binigay ng Possibility Treasures sa kanyang PIP na si Perfect Dispatch ang personal information ni Max upang magampanan ng kontrata at maipadala ng maayos ang mga order ni Max. Ang mga kinontrata ng mga PIC upang magproseso ng mga personal information at sensitive personal information para sa kanila ay tinatawag na PIP. Ang pagproseso na ginagawa ng mga PIP ay hindi para sa kanilang sariling layunin kundi ayon sa itinakda ng kanilang PIC pagdating sa saklaw, layunin at paraan ng pagproseso. Ang paraan ng pagproseso ay dapat na ayon sa layunin na napagkasunduan sa pagitan ng PIC at kanilang mga data subjects. Kailangan nating tandaan na tayong lahat ay mga data subject. Ang mga nagkokontrol ng ating mga personal information o sensitive personal information ay tinatawag na mga personal information controllers o mga PIC, samantalang ang mga outsourced o third-party na kumpanya na kinontrata ng PIC upang magproseso ng personal information o sensitive personal information ay tinatawag na personal information processors o mga PIP.
Ang mga PIC ang accountable para sa mga kilos ng mga PIP. Gayunpaman, parehong may responsibility ang mga PIC at PIP para panatilihing ligtas laban sa maling paggamit at data breach ang ating mga personal information o sensitive personal information. Lagi nating tandaan na sa loob ng isang privacy ecosystem, bawat isa, maging data subject, PIC o PIP, ay may mahalagang papel na kailangang gampanan para mapalaganap ang tunay na culture of privacy. Kinakailangan nating pagtibayin ang mga mabubuting kaugalian ukol sa privacy upang makabuo ng culture of privacy na nakaugat sa tiwala at pananagutan.